Nasa itaas na kami ngayon at dumungaw muna ako mula sa ibaba. Gosh, feeling ko ako si Rose sa Titanic. Nasaan na ba si Jack? <laughs> Hays, kung may phone lang ako ngayon, siguradong madaming likes ang makukuha ko sa mga picture na kukunan ko. Magandang umaga, Binibining Josefina at Binibining Carmelita Montecarlos. Ihahatid ko po kayo sa inyong mga silid. Bati sa amin ng isang lalaki na nasa edad 14 na din. Mahaba yung balbas niya at may isa siyang salamin sa mata. Teka, bakit isa lang? Maraming salamat, Don Buencamino. May sulat po bang pinadala si Ama? Tanong ni Josefina. Nakasunod lang ako sa kanila habang naglalakad kami papunta sa silid namin dito sa barko. Napansin ko namang sumusulyap-sulyap sa akin yung matandang yon. Katabi ko naman si Madam Olivia. Diretso lang ang tingin niya. Nandito na tayo mga binibini, sabi niya at binuksan niya yung isang pinto. Ang silid na ito ay inupahan na ng inyong ama. Naway masiyahan kayo dahil isa ito sa pinakamahal na silid dito sa aming barko. Paliwanag pa niya. Naiwan pa dun si Josefina sa labas kausap yung lalaking may balbas na Don Buencamino palang pangalan. Hinatid din niya sa kabilang kwarto si Madam Olivia samantalang ako, dumiretso na ako sa loob. Bigla kong nabitawan yung pamaypay na hawak ko nang makita ko kung gaano kalaki, kaganda at kabongga ang silid namin dito sa barko. Wow! Halos kulay ginto na ang buong paligid. Ang daming mga mamahaling kagamitan sa loob na nakikipagkislapan dahil sa kintab. Oh my gosh! Feeling royal blood ako. Alam ko magrereklamo ka kay ama dahil sa sobrang engrande ng silid na ito. Kahit alam niyang ayaw mo ng mga magharbong bagay, binibigay pa din niya. Kaya nga ikaw ang pinakapaborito niya sa ating tatlong magkakapatid eh, sabi pa ni Josefina. Napatingin naman ako sa kanya, nakangiti naman siya. Ang bait naman ng totoong Carmelita, simple at humble lang pala siya. Eh bakit ako yung naging Carmelita? Total opposite kaming dalawa eh. Hindi kayo nagsiselos? Tanong ko. Natawa naman si Josefina. Bakit naman kami magsiselos? Mahal na mahal ka din namin ni Ate Maria. Ikaw ang nagbuo ulit ng pamilya natin. Sabi pa ni Josefina sabay akbay sa akin. Ha? Naku-curious na ako. Hayaan mong si ina na ang magpaliwanag sa iyo, sagot pa niya. Napadungo na lang ako sa bintana. Oh, <laughs> grabe ang ganda ng Manila Bay. Sobrang linis ng tubig, wala pang mga basura at kung ano-ano. Ilang saglit pa nagsimula ng umandar yung barkong sinasakyan namin patungo sa bayan kung saan nagsimula at nagtapos ang lahat.
Nakasakay naman na ako noon sa barko pero hours lang kasi mabilis. Hindi naman ako na-bored kasi ang daming pwedeng gawin dito sa loob ng sosyal at napakalaking barkong ito. Noong unang gabi kumain kami ni Josefina at Madam Olivia sa isang mamahaling kainan na para lamang sa mga mayayaman sa barkong ito. Tapos ng ikalawang araw, nagtanghal sila Don Buencamino at iba pa ng isang drama play. At kanina kumain ulit kami at nagkaroon ng sayawan. Nagsusulat ako ngayon sa diary na binigay sa akin ni Madam Olivia. 4 na araw na pala ako na nandito sa sinaunang panahon. Sinulat ko lahat na nangyari sa akin sa loob ng 4 na araw. Lalo na yung awkward at epic na pagkikita namin ni Juanito. Ah, naalala ko tuloy bigla. Okay na yan, at least lalayuan na niya ako. Eh di, hindi na siya mai-inlove sa akin. Tama. Mukhang sinusulat mo sa diary na iyan ang lahat ng sama ng loob mo ah. Narinig kong sabi ni Madam Olivia. Nakatayo siya ngayon sa balkonahe ng barko at nakatalikod sa akin. Teka, bakit hindi ko naramdaman na nandito siya sa tabi ko? Paano ka? Hindi ko na natapos yung sasabihin ko sa kanya kasi bigla siyang lumingon sa akin at nagsalita. Hindi mo dapat ginawa yon. Hindi mo dapat sinabi sa kanya at hindi ka dapat nagpakita sa kanya nung gabing iyon. Dagdag pa niya. OMG! Paano niya nalaman na nagkita kami ni Juanito? Yung tungkol nung isang gabi, nakita mo pala. Gulat kong tanong. Gosh, akala ko pa naman nakalusot na ako dun ah. Wala kang maitatago sa akin, Carmela. Dagdag pa niya. Napayuko na lang ako. Shucks, I feel so betrayed. Oo nga pala. Bakit mo pala ako tinulak sa arko? Gosh, ang sakit nun ah. Reklamo ko pa sa kanya pero naka-poker face pa rin siya. Sabi ko nga tatahimik na ako. <laughs> Sabi ko na lang nang ma-realize ko na hindi naman niya sasagutin yung tanong ko. Anyways, obvious naman yung tanong ko eh. Siyempre, tinulak niya ako para mapunta ako sa panahon na to. Hays! At dahil sa ginawa mo, asahan mong maraming nakatakdang mangyari at magbabago. Dahil sa ginawa mo, mas mahihirapan ka sa mission mo. At dahil sa ginawa mo, maraming buhay ang mawawala. Sabi pa niya. Napatulala na lang ako. Bakit parang kinilabutan ako sa sinabi niya? Ilang saglit lang, may hiyawan ng mga tao akong naririnig mula sa di kalayuan.
Humanda ka na, nandito na tayo. Sabi niya sabay talikod at umalis na siya. Isinara ko na ang diary at tumayo na ako. Pagdungaw ko sa balkonahe ng barko, nanlaki ang mga mata ko nang makita ang sobrang daming tao sa daungan ng San Alfonso. Halos lahat sila ay kumakaway sa amin at nakasuot ng mga magagarbong damit. Ang dami ding mga palamuti sa buong paligid. Teka, anong meron ngayon? Pagbaba namin sa barko, mas lalo kong narinig ang ingay at saya nila. Naunang bumaba si Madam Olivia, sumunod si Josefina at ako. Lahat sila ay nakangiti sa amin. Nabasa ko ang isang karatula na hawak ng mga tao. Fiesta Feliz. Ha? Maligayang pagbabalik, Josefina at Carmelita? Masayang sigaw ng isang magandang dalaga na sumalubong sa amin at niyakap kaming dalawa ni Josefina. Maraming salamat at maligayang fiesta, Ate Maria. Nasaan si Ama at Ina? Excited na tanong ni Josefina. Samantalang ako speechless. Wala akong masabi. Hindi ako makapaniwala sa mga nakikita ko. Oh my gosh! Abala sila sa paghahanda ngayong fiesta. Marami kasing mahalagang bisita si Ama na katulong niya sa ating negosyo. Paliwanag ni Maria. Wow! Hindi talaga ako makapaniwala nasa harapan ko ngayon ang aking great, great, great grandmother. Ang ganda niya. Mas matangkad, mas makinis at mas magaganda ang pungay ng kanyang mga mata. In short, mas maganda siya sa akin. Chaas. Nagulat ako nang bigla siyang napatingin sa akin. Carmelita, hindi ka ba masaya na makita ako? Biro pa niya sabay yakap sa akin. Halos 6 na buwan din kitang hindi nakita, kapatid ko. Bulong niya pa sa akin habang nakayakap. Yumakap din sa amin si Josefina. Grabe. Bigla ko tuloy na miss si Jenny at Emily. Kahit palagi kaming tatlo nag-aaway, iba pa rin kapag kasama mo ang kapatid mo. Tara na, hinihintay na nila tayo, sabi pa ni Maria, at tinuro niya yung dalawang karwahe sa likod. Mukha na akong ewan ngayon na windang na windang dahil sa mga nangyayari. Hindi ko naman caring ngumiti sa kanila kasi hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nakikita ko ngayon. My gosh! Madam Olivia, kumusta na po? Nagpapasaway po ba sa inyo ang aking mga kapatid? Narinig kong tanong ni Maria kay Madam Olivia. At nagmano siya sa kanya. Napangiti naman si Madam Olivia. Wala naman akong problema kay Josefina. Matyaga niyang pinag-aaralan ng kanyang mga aralin. Samantalang si Carmelita naman, tugon ni Madam Olivia at napatingin sa akin. My gosh, ito na ba yung tinatawag nilang evaluation? Bakit po? May problema po kay Carmelita?
Tanong ni Maria. Shucks! Wala naman, napakabait at masuniring bata ni Carmelita. Sagot ni Madam Olivia at binigyan niya ako ng "Oh yes, I save you" look. Mabuti naman po. Kailanman ay hindi po kami binigyan ng sakit sa ulo ni Carmelita. Nakangiting tugon ni Maria. Gosh! So talagang napakaganda pala ng reputasyon ni Carmelita. I feel so pressured right now. Kasama ko ngayon sa loob ng karwahe si Madam Olivia. Samantalang nasa kabilang karwahe naman na nauuna si Josefina at Maria. Sinuggest kasi ni Madam Olivia na kaming dalawa lang sa isang karwahe para iayos ang aking sarili. Sinabi din ni Madam Olivia kay Maria na nasapian daw ako, kahit hindi naman talaga, para mapapayag siya na makausap ako ng solo ni Madam Olivia sa karwahe. Nakadungaw na lang ako sa bintana. Fiesta pala ngayon ng San Alfonso, kaya halos abala ang lahat ng tao. Napadaan kami sa bayan at hindi ko mapigilang mapanganga dahil sa sobrang pagkamangha sa mga nakikita ko ngayon. Sobrang ganda ng mga palamuti ngayong fiesta at halos lahat ng tao ay masayang masaya ngayon na naglalakad sa kalsada. Huwag mong kakalimutan na ikaw si Carmelita ngayon, Carmela. Narinig kong sabi ni Madam Olivia. Nakatitig siya ngayon sa akin. Yeah, magkatunog naman yung pangalan namin kaya carry na yon. Sagot ko naman. Busy pa din ako sa pagdungaw sa bintana. Iha, ayusin mo ang pananalita mo. Hindi ganyan magsalita ang mga tao sa panahong ito. Sabi pa ni Madam Olivia, tapos nagulat ako kasi sinara niya yung bintana ng karwahe. What the? Nagsa-sightseeing pa ako eh. Magrereklamo sana ako kaso seryoso na yung tingin niya sa akin ngayon. Katakot. Paano ba magsalita? Katulad niyo? Sabi ko na lang baka itulak niya ako sa bintana kapag nagpasaway pa ako. Sa totoo lang, di ko pa rin kasi mapigilang mag-Taglish lalo na pag nagtataray ako. Hanggat maaari, huwag ka na lang magsalita. Itikom mo muna yung madaldal mong bibig dahil baka isipin nilang sinasapian ka na naman ng masamang espiritu. Paliwanag ni Madam Olivia. Napatangon na lang ako. Gosh! Ayoko na maulit yung nangyari sa akin ng isang gabi na kung saan pinagsasampal ako at hinihila ako ng mga estudyante ni Madam Olivia. My goodness! At isa pa, ayusin mo din ang kilos mo. Hindi magaslaw o siga ang kilos ng mga kababaihan sa panahong ito. Dagdag pa niya. Napasimangot na lang ako. Ang hirap naman nun. Kaya nawiwirduhan sa'yo si Juanito nung isang gabi dahil sa kilos mo, sabi pa niya. Nanlaki tuloy yung mga mata ko. Naalala ko na naman yung nakakahiyang part na yun. First time ko lang mapahiya ng ganun sa lalaki ah.